Paano nyo po natagpuan katawan po ng inyong kapatid?
Sir. Nakita namin siya na nakalubog na sa tubig, katabi ng gamit niya.
Sa, dun sa may sapa.
Oho.
Meron po bang nakakaaway dyan yung kapatid po ninyo?
Wala po.
Gusto lang naman ng pamilya malaman ano po ba talaga ang nangyari sa kapatid nila.
Ay, opo, makakaasa po kayo na ano, natu- papatutukan po natin itong nangyaring insidente po, sir, para mabigyan po ng uh, kaakibang solusyon kung ano po ba talaga yung nangyari.
Maraming salamat, sir, ang Chief of Police ng Arayat, Pampanga, P N P.
Una po ma'am 'no, nakikiramay po ang, ah, programa sa nangyari po kay Sir Fernan at, ah, nandito kami para malaman ano ho ba ang, ah, nangyari at paano niyo po nalaman, ma'am?
Umuwi po kami ng umaga, pagdating po namin dito, hindi ko po na iniisip na ganyan po yung mangyayari. Tapos lumipas po yung ano, mga alas singko na po yung pumunta po yung kapatid niya pong bunso dito na sinabi na dala-dala daw niya po yung gamit niya. Akala niya po iniwan doon yung gamit niya. Sabi ko, kanina bang umaga hindi umuwi yung asawa ko, sabi ko pong gano'n.
Mad ano ho ba ang, ah, trabaho po ni Sir Fernan?
Nangingisda lang po, tapos sa bukid lang po.
Sir Marcelo, ano ho ang, ah, nalalaman niyo po sa pagkawala po ng kapatid po ninyo?
Bale ma'am, yung nalaman namin, yung hinanap namin siya ng gabi, hindi namin nakita, ma'am.
Mm.
Tapos po, nag-report kami sa pulis. Sabi naman ng investigador sa amin, yung nag-assist sa amin, eh, hindi daw pwedeng missing person ng tao hanggat di pa nag twenty-four hours. Opo, ma'am.
Saan ho ninyo natagpuan, sir?
Doon, ma'am, sa may Gatsa yung sapa. Bali, ma'am, nung makita namin siya nakalubog sa tubig, tapos po nakaganon yung ano niya, kamay.
Mm.
Nakalubog yung naka, parang nakahiga.
Hmm.
Eh, wala naman po siyang sabing gasgas kasi po ba madumi siya eh, madumi. Tapos, uh, nangitim yung mukha.
Mm. Sa kanya pong katawan, meron ho ba kayong nakitang mga pasa o ano hong marka?
Meron po, ma'am, dito po banda sa may balikat, tapos dito, hanggang dito.
Mm. Ano po ang, ah, meron po sa kanyang balikat?
Marka, ma'am, na itim, parang itim-itim.
Ano ho sa tingin po ninyo ang, ah, nangyari po sa asawa po ninyo, ma'am?
Parang binugbog po talaga siya kasi magang-maga po yung dito niya eh, tsaka itim na itim na po yung dito niya.
Okey. Sa paanan niya, sa kamay, sa katawan, sa dibdib, wala hong marka?
Dito lang po, tsaka dito.
Okey. So feeling po ninyo ay, ah, may hindi gin ginawang, ah, maganda ho sa kanya.
At yung gamit po niya, pangkuryente po ng isda, nasaan?
Nandiyan po sa bahay.
So nung, nung natagpuan ho siya, na andun rin ho yung kanyang gamit.
Opo.
Nung panahon po na yon na siya ay umalis, meron ho ba siyang kasama?
Wala po.
Mag-isa lang ho siyang pumunta ho sa ilog ho.
Mm.
Nakapagpaalam po ba siya sa inyo, ma'am?
Hindi po.
Okay. Sino po nakaalam nung araw na siya ay umalis?
Yung nanay ko po.
Meron ho bang nakakaaway po ang inyong pong asawa?
Wala po.
Uh, based po sa inyong uh, pagkakilala sa inyong asawa, kamusta ho ba siya bilang partner po at tatay sa inyong anak?
Mabait po at maalagain na ama. Gagawin po ang lahat para sa mga anak niya.
Ano daw po ang pangarap niya para sa inyong pamilya, ma'am?
Magandang buhay po, ma'am.
Ano ang uh, nais niyong mangyari, ma'am?
Siyempre, kung ano man po yung ginawa sa asawa ko, gusto ko ma- panagutan nung gumawa. Makulong po, ma'am.
Nagkaroon ho ba ng uh, follow-up investigation ang P N P after ho ng uh, insidente?
Bali po ma'am, ang pinalabas lang nila, drone ni ma'am.
Nalunod lang.
Nalunod lang.
Okay.
Kaya po yung pulis hindi gumagalaw sa imbestiga.
Mm-mm. Ano ho yung mga napansin niyo pa ho dun sa pinangyarihan na maari po na magamit po na for follow-up investigation sa kaso?
<clears throat> Bali po ma'am, ang nakita lang namin dun man na pinakamalakas na ebidensya namin, yung tsinelas ma'am na dalawang pares.
Mm-mm.
Na yung isa nawawala, yung isa naman putol. Yun po ang ebidensya namin na may tao doon nang mangyari yun.
Ito ho bang tsinelas na to ay uh, sa asawa niyo, ma'am?
Hindi po.
Ano, pero yung tsinelas ho niya natagpuan rin po.
Opo, nasa tabi po ng motor niya. To, tapos may natagpuan din po tsinelas, malalaki naman po yung mga tsinelas na natagpuan po.
So, ilang pares po ng tsinelas yun na Sir Marcelo?
Bali po yung dalawa, isang pares sa isang tao, yung isa po kulang ng isa na, para may dinulasan nga po sa may gilid.
Mm.
Para nadulas pa yung tao na iwan yung kabila.
So, nakikita po ninyo na hindi lamang po isa ang uh, gumawa po nito.
Opo, tama po. Para pong more than two.
Okay.
Pag umalis po siya dito, nagchitsinelas, pagdating niya po sa tubig, aalisin niya na po.
Sige po. So, ngayon po, uh, tutulong po ang uh, programa no, na mabigyang uh, hustisya yung nangyari sa inyo, maimbestigahan, at uh, hindi ho tayo titigil nang wala ho tayong mapapanagot ito.
Opo.
Lalo na ho, may mga nabanggit ho kayo na may mga nakita ho kayo tsinelas.
Mm.
Na i-turn over na po ba ito sa P N P?
Hindi pa po, nasa kanya pa po.
Hawak niyo po.
Opo.
Okay, sige po. So sige, ibibigay po natin yan, no, para maimbestigahan. And wala ho ba silang ginawang ah, pagtatanong sa mga tao ho rito sa inyong lugar, ma'am?
Wala pa po.
Sir Dennis, magandang araw po. Kayo po ay ah, grupo ng mga nangunguryente dito sa inyong lugar.
Opo.
Ng is- anong mga isda po?
Iba-iba po, may dalag, may hito, gurami, iba-iba yung.
Ito po si Sir Fernan po, eh, kilala po ninyo, sir.
Opo.
Ano ho ang ah, pagkakakilala ho niyo sa kanya?
Mabait po yan.
Mm.
Wala po kami masabi doon.
Mm. Sir, ano ang ah, nakita niyo doon sa pagpunta niyo?
Pampunta ko po doon, na nakita ko nga po tsinelas, binidyo ko nga po. Ito po siya.
Mm. Ngayon po, anong, saan po ito nakalagay?
Sa taas na po ng Minangon, may sa baba, parang nadulas pa sila, abulan eh.
Mm.
Yun lang po nakita ko. Kaya po binidyo ko po para may ebidensya.
Okay. Yun lang ang napansin niyo o may mga iba pa ho bang ah, gamit na naiwan?
Yun lang po yung tsinelas nakita ko eh. Kaya po kinuha ko mga tsinelas, sabi ko, ang lalaki ng mga tsinelas na to, sabi ko.
Mm. Wala ho bang ah, kagalitan po eh, si Sir Fernan o pinag-utangan siya na hindi siya nagbabayad?
Ay, wala po. Pag nakahuli po kami ng isda, na, na yung namimingwit po, binibigyan namin isda eh.
Mm. Po, sir, ano ho ang ah, nalalaman niyo po dito kay Fernan?
Eh, ako naman po yung lagi niyang kasama sa araw-araw na pangingisda.
Mm. Sa tingin mo, sir, ano nangyari sa kanya?
Kasi doon sa pagkakita sa kanya, eh, marami siyang mga pasa sa katawan, eh, hindi ko rin masabi kung, kung ano nangyari sa kanya.
Mm.
Pero doon sa, siyempre, ano na sa mga pulis yung ganun.
Mm.
Sila nang mag-iimbestiga, di ba?
Sir J R, ah, sa tingin po ninyo, anong nangyari sa kapatid po ninyo?
Yung po nagtataka ako, ba't kung nalunod siya ng, namatay siya ng alas diyes, sana pagdating ng alas nuwebe, ay alas singko hanggang alas sais, sana po sa tubig naka, ano siya, naka, nakalutang na.
Mm.
Pero po nung nakita namin, alas nuwebe na ng umaga, pero yung katawan niya nakalubog pa.
Mm.
Yung pong tubig doon, hindi man siya malalim, kasi bababaw lang hanggang tuhod, alam hanggang tuhod.
Mm. Kami po ay ah, manghihingi po ng ah, update and ah, development po dito sa nangyari po kay ah, Sir Fernan. Ano po ang uh, mai-share ho natin sa family?
Na ayon po kay uh, Police Major Villa Roel, ang, ang official na result ng autopsy ay ilalabas uh, makalipas ang uh, five to seven days matapos ang isinagawa, sinagawang pagsusuri.
Yun po sana mga nakita mga tsinelas doon sa pinangyarihan, kung, pero, kung, kung, kung pwede po sanang isama sa investigasyon yun.
Ah, opo, y- yung nasabi pong tsinelas, ah, actually po ay nasa pangangalaga na po ng ating investigador. Sinasabi po nilang parang uh, st- uh, blood stain po, ay nandun na rin po sa amin, nasa ating custody for ano, ah, examination po. Kami rin po ay nananawagan na sa ating mga kababayan sa Arayat na sana po kung may ah, nalalaman po kayo regarding sa pagkamatay ni Fernan or kung meron pa itong foul play, diba, hindi natin i-discount ang ganun pong ah, pangyayari. Ah, kami po ay huwag ah, mag, ah, dalawang isip na pumunta po sa amin para po ah, matulungan po natin ang biktima.
So Idol Raffy, no, medyo ah, talagang ah, masukal po dito sa area at uh, na, eto ho kasama natin yung kamag-anak at um, nabanggit nila na noong uh, hinanap na ho nila si Fernan, meron ho silang nakita nga dalawang pares ng uh, tsinelas. Sir, saan po banda niyo nak- nakita yung tsinelas?
Yung pong tsinelas po dito, yung bitas pong tsinelas, meron pa po doon, parang may dumugasgas sila po doon sa kabila eh. Dito po may bakas po rito, yung tsinelas po nandito.
Yung tsinelas ba, sir, eh kitang-kita o meron o natatakpan po?
Kitang-kita po.
Yung pangkuryente niya, saan po natagpuan?
Nakatagpuan po ata dito. Sa, yung nakatagpo po yung kapatid niya.
Yung tsinelas po na gamit niya, nasaan po?
Nasa motor po.
Ayun, nasa kubo.
Opo.
Ayun. So, ibig sabihin, no, yung nakita nating tsinelas po yung natagpuan ninyo, hindi po niya ito tsinelas. Ano ba ang size ng paa niya?
Hindi niya po tsinelas. Malaki rin po, pero yung tsinelas po masyado malaki yung tsinelas nakita ko po eh. Bitas po eh.
Okay. No, ano sir ang itsura ni Fernan nung natagpuan niyo po siya?
Nung pagkaangat po, yung ilong niya po dumudugo, tsaka yung puntingan niya. Tsaka yung dito niya po maitim.
Ano nga siya ho ba, sir, eh, nakataob po?
Nakasandata po.
Naka, nakatihaya.
Nakatiyaya po.
Mga bandang alas nuwebe na po ito ng umaga, sir.
Opo.
Hepe, nandito po kami para humingi po ng update sa result po ng autopsy na isinagawa po natin sa ating biktima na si Fernan Cunanan.
Uh, based po sa, ano, sa result ng autopsy, as hemorrhagic stroke yung nangyari po sa atin pong ano, kababayan na si Fernan Cunanan E. David. Uh, initially, katulad nga po ng uh, initial findings ng ating pong investigador na uh, walang foul play, ngayon po ito sinigundahan po ng ating medical legal officer at yung med- kanyang medical legal findings na hemorrhagic stroke po yung ikinamatay ni uh, Fernan Cunanan E. David. Hawak ko po ngayon yung ano, medical legal examination findings ng ating pong doktor na nag-conduct po ng medical legal examination dito po kay Fernan Cunanan E. David. Pwede ko po kayong bigyan ng ano, ng copy ah, ng result po.
Kung ano man ho ang maging resulta po ng uh, investigation ay uh, uh, mapayapa ho na mapanatag din po yung family kung ano ho talaga ang nangyari. Kaya maraming maraming salamat.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Sir Raffy, nakuha po na po namin yung autopsy. So, lalapit na rin po kami sa N B I para sa dagdag na ano po, investigation. Salamat po, Sir Raffy. Mabuhay po kayo.
Nandito ho kami para mailapit po ang uh, concern ng pamilya po ni Fernan Cunanan na maimbestigahan po ang uh, nangyari po yung pagkamatay po ng kanilang kapatid at uh, umaasa po sila sa N B I po kung ano yung maaring maitulong po dito.
Kami po ay magsasagawa ng uh, masusing investigasyon sa pagkamatay ng uh, ni Fernan Cunanan. At uh, kung nararapat, ay uh, magsasagawa din kami ng re-autopsy doon sa katawan ng uh, biktima.
Yes po.
Maraming maraming salamat po sa tulong uh, sa pagtulong niyo sa amin para mabigyan po ng kalutasan yung pagkawala na po ng kapatid namin. Sana po mabigyan po ng magandang kung ano po talaga yung ikinawala ng kapatid namin. Maraming maraming salamat po. Sana po matulungan niyo kami.
Oo, makakaasa kayo sa Masusing investigasyon na isasagawa ng aming ah, tanggapan.
Maraming maraming salamat po kasi matutugunan na po yung hustisya ng asawa ko. Maraming maraming salamat po, sir.
Sige, misis, huwag kayong mag-alala at gagawin namin ang lahat ng magagawa namin para maimbestigahan ng mabuti itong pa- pagkamatay ng inyong asawa.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po. At atin lang kaming makapunta dito sa N B I. Muli po, nagpapasalamat po kami ng maraming maraming sa inyo. God bless po.